Ano kaya ang naging problema ni Kuya Jomar sa unang date nila ni Carla? Pero bago po natin pag-usapan ang kwento natin ngayon ay nais ko muna kayong batiin ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat at shout out sa lahat ng bumubuo ng Team Kalingap, lalong lalo na kay Kalingap Rab at sa minamahal nating tambalang Kuya Jomar at Carla. At kung bago lang po kayo sa aking munting channel, hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po. Ngayong araw ay pag-usapan po natin ang patungkol sa naging problema ni Kuya Jomar sa unang date nila ni Carla na kung saan naiwan ni Kuya Jomar ang kanyang wallet, kaya imbs na maka-order sila ng maraming pagkain ay naging limitado lamang ang kanyang na-order kasi wala siyang dalang pera at nakontento na lamang sila sa isang mango shake na pinaghatian nila ni Carla. Tara guys, pakinggan po natin ang nakakatuwa at nakakakilig na mga eksena ng tambalang Jomcar.
Teka, check ko muna yung wallet ko ha. Ay, pambihira. Pambihira. Wait lang ha. Check ko lang yung sasakyan. May nalimutan yata ako. Wait lang ha. May napili ka na?
Ano po? Ito na lang po sa akin po.
Alin dyan?
Ito.
Ano yan? Ay, dito, ito? Ito?
Opo.
Ah, okay. Sige. Bali, ganito Carla. May cash ka ba diyang dala?
Meron po.
Ano kasi, nalimutan ko yung ano, dala kong cash. Okay na ba makiram ako sa'yo?
Sige po.
Pero, order mo lang ha. Lahat ng mga gastos dito na ipapahiram mo sa akin, ibabalik ko din sa'yo. Ganun ko pa. Pero sa ngayon, kaya eh. Pautang mo na ako.
O mga Kalingap, ano sa tingin nyo, naging successful ba ang date ni na Jomar at Carla? Please comment down below at pag-uusapan natin yan sa susunod na video, and don't forget to subscribe Kalingap Rab, Kuya Jomar Vlogs at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.